Hello mga kapanay! Ngayong gabi pala ay magbabasa tayo ng mga mean comment uh, tungkol dun sa nag-viral ko na video. Semi-viral lang na pumitas ako ng patola na ang daming galit na galit talaga sa akin. Ang sabi ko nga ay ang puso nila nakadikit ang lang kulangot. Naku, talagang mga galit na galit sila. Ayan, araw ko sana gagawin tong video na to, kaya nga lang ay dahil fasting nga, ayoko kasing manggaling sa bibig. Hindi, hindi naman talaga nanggaling sa akin yung salita na yun. Kumbaga kasi babasahin ko, di ba? Ayoko muna lumabas sa bibig ko yung mga ganun bang salita na, na ewan ko kung saan nila hinugot yung mga salita nila na to. <laughs> O ayan, simulan na natin. Kung mapansin nyo pala ay yung mga kuliglig, mas malakas pa sa boses ko, eh hayaan nyo na at gabing-gabi na dito sa Pinas. Kung may dumaan man dyan na multo eh, mag-hi na lang kayo. <laughs> Ayan, simulan na natin kay Madam. Ayan. Ay nako, pagkatanga. Pipitasin mo lang, di mo pa alam, ano ka pa sa mundo. Ayan ang sabi niya. Nakakatuwa ka naman yung nagkaroon ka nga ng utak, kasing laki naman ng munggo. Tapos, nasa talampakan pa. Ay, ang galing ano. Nakikita niya kung gaano kalaki yung utak ko. May kasing laki palang ng munggo na utak, ano. <laughs> Kahusay naman. <laughs> Tapos, matanda na po kayo, posible naman na di nyo alam pagpitas niyan. Sa totoo lang, kasi lahat naman tayo dumadaan tayo sa, sa ano, di ba, sa first time. Ayan, first time. Ako, may nagsabi pa, rich kid. Hindi naman siguro rich kid. Sabi sa akin, hindi naman talaga ako rich kid. Pero rich kid man o hindi, lahat dumadaan sa first time, di ba? Eh, ano magagawa niyo? Eh, first time kong pumutol ng, ng patola. Eh, sanay lang ako bumili sa tindahan at kumain. Hindi ko naman alam na ang patola pala, eh, kailangan mo ng gunting o kutsilyo pagpipitasin. O kaya sabi pinakapuno. Eh, ano nga malay ko nga, eh, first time nung kayo naman talaga. Masyado niyong dinidibdib ang lahat. At saka, ba't hindi kumuha ng, ba't daw hindi ako kumuha ng gunting? Doon po sa bukid yun. Ang layo-layo sa bahayan. Kaya, ang kukunin lang talaga namin ng kulitis. Eh, dahil nga may mga bungay patola, tas ando na may may-ari, ayan. <laughs> Ade, ayun, kumuha kami. Y- isa nga lang nakuha ko, di ba? Eh, kinuha nga lang ako nung kapatid nung hipag ko, eh, dinagdagan ng dalawa, eh, para maging tatlo, eh. Kasi nga, ayoko na kakong pumutol at hindi nga ako marunong. Kaya, wag niyo masyadong dinidibdib. Ako nga, hindi ko dinidibdib yung <laughs> ganun. Tas kayo naman, no? Ni-stress niyo sarili niyo. Eh, ang sabi pa, nakakainis, parang mga sabi nga, taga-ibang planeta. Taga-ibang planeta. <laughs> Hindi lang, hindi lang kayang pumutol ng patola, taga-ibang planeta na. Kayo naman talaga. Tapos may nagsabi pa, Pakistani lang naman naging asawa, hindi na marunong pumutol ng patola. Sabi niya, pumitas ng patola.
Ano connect? <laughs> Ano connect? Ba't pati yung nananahimik ko na namang asawa, eh dinamay nyo? Ano ang connect ng asawa ko? Ano pa ang sabi? Marami sila. Punta na lang kayo sa video ko na yun at makikita nyo kung gaano sila kagalit na galit sa akin. Natatawa na nga lang kasi ba dapat may dala daw akong chainsaw. Ganyan. Kaya ang sabi ko nga sa susunod ka ako magdadala na ako ng gunting. Dahil nga para ano ba, ngayon kasi alam ko na kung paano tamang pagpitas, di ba? <laughs> Eh, hindi ko talaga alam. Sasabihin pa ng iba, nagpapapansin lang, yung alam niya naman talaga, ginagawa niya lang yan para sa views. Hindi talaga. Hindi ako ganun, yung magaganon-ganunan para lang sa views. Hindi. Ganun talaga, hindi ko talaga alam. Kaya intindihin niyo na lang. Ako na lang nag-aano sa inyo, intindihin niyo. <laughs> First time ba? First time. <laughs> Kung para sa inyo, eh, tanga yung ganun, eh, ala akong magagawa. Kung lumuwag ang inyong nararamdaman sa mga pinagsasabi niyo sa akin, ay okay lang. Masaya ako para sa inyo. <laughs> Ayan. Katatanda na ay katatanga pa. O pati yung kasama ko nadamay <laughs> sa, sa katangahan. Tapos, maigi pa bata, may isip, matanda, blanco. <laughs> Kumuha ka ng baril, barilin mo para makuha. B A L I Y, sabi pa sa akin. O di ba, ganun sila katindi. Kung ano-ano ang pinagsasabi nila. T A N G A, B O B O, ayan. O A, ayan. Ang sabi pa sa akin, O A, taba. O pati na naman taba ako sa katawan, nadamay. Nananahimik yung mga taba ako sa katawan. <laughs> Huwag niyo masyadong pinapansin, baka matunaw kayo talaga. Kumuha ka kaya ng gunting. Use your common sense. Ang layo nga po kasi ng kukuhanan ko ng gunting, sa bukid po yun. Nadaanan lang kasi namin yun. Ang dami nagsasabi nga kumuha ka ng gunting. Malayo kasi, sa bukid po kasi yun, kaya hindi ako makakuha ng gunting. Ayun. Tapos, hindi ko naman kasi alam nga na sa puno, sa may pinakabunga pala, pwede palang putulin doon. Eh, akala ko talaga, di ba yung may tangkay, o, di ba doon naman talaga tayo namimitas sa tangkay, o ano nga ba kasi ang malay ko? Ako, alam ko lang talaga kung bumili sa tindahan at kumain. Ang sanay akong pitasin, talong, ayan, kamatis, ayan, okra, ayan, alam, alam ko yan. Pero yung patola talaga, ano, wag kayong masyadong dibdibin. First time ba? First time. Kaya, intindihin nyo na lang na lahat ng tao dumadaan sa first time. Ayan.
Common sense, wala siya. Ayan. Tama. Dami magalit sa'yo, pinanganak kang walang alam. Kahit magpitas ng gulay. Ayan. Nagtatanga-tangahan lang sa tanda niya na yan, di siya marunong pumitas ng patola. Basta yung puro ganun lang naman eh, yung puro mga ganun, T A N G A, bobo, O A, ayan. Ayun, puro yun lang naman ang comment sa akin. Eh kung babasahin ko, hindi, wag na natin basahin lahat kasi kung babasahin ko pa yan lahat ay baka abutin na ako kinabukasan ba <laughs> kababasa. Kasi ang dami talagang comment na puro mga ganun nga. Sa totoo lang, hindi naman ako naiinis sa mga nagko-comment na ganyan sa akin. Ako nga eh, nagpapasalamat pa sa kanila eh, dahil pinaglaanan ba nila ako ng ilang segundo o baka inabot pa sila ng isang minuto sa pagta-type, sa pagko-comment sa akin. Eh syempre, malaking tulong din sa akin yan na kayo eh nagko-comment-comment, ayan, sa aking mga video, na kahit papaano, kahit naiinis kayo, pinanood nyo yung video ko, ayan. Ah, nagpapasalamat pa rin ako sa inyo, pero ang masasabi ko lang din ay huwag nyo masyadong dibdibin yung video ko kasi alam nyo na mainit ang <laughs> panahon ngayon. At saka yung mga puso nyo ba nakadikit lang ng kulangot yan, baka mapano pa kayo. <laughs> Kaya relax, relax lang ba. Ah, huwag tayong masyadong mainit yung ulo, ah, lalo na ngayon. Dapat ano ba, kunwari ayaw nyo sa video ng isang tao, mas magandang gawin nyo na lang, i-skip nyo na lang, hanap na lang kayo ng iba na nagpapasaya sa inyo, yung ikinatutuwa nyo ba yung video. Pagka ayaw nyo yung video na nakita nyo, eh wag nyo na lang panoorin. Ayun. Pero hindi ko rin sasabihin sa inyo na wag kayo mag-comment sa akin <laughs> hindi maganda kasi okay lang sa akin yan. Sige, mag-comment kayo kung dun kayo, dun gagaan yung pakiramdam nyo sa mga sinasabi nyo sa akin, eh okay lang. Ako naman eh, hindi na ako masasaktan sa ganyan. At ako'y immune na ba? <laughs> Immune na ako eh. <laughs> Wala na sa akin yan. Saka pagka, pa, alam ko kasi sa sarili ko na hindi naman totoo yun. Kaya hindi ako, hindi ako matatamaan. At saka masayang masaya ako sa ngayon sa buhay ko. Kahit na ganitong simple lang ang buhay ko, ay masayang masaya ako. Kaya hindi ako, ah, tatamaan o hindi ako masasaktan sa mga ganyan lamang. Ah, yan lamang sa video natin na ito. Maraming maraming salamat. Babush!